Okay, lakas ng ulan. Yung alaga ko, nangangabayo pa. Naku, lakas. Kala nyo sa Pinas. <laughs> Kala nyo Pinas lang ang binabaha. Dito rin, binabaha na. Casper, nakaupo doon. Ay, pan tumayo. Paano ba yung paganto? Oh, naglilimas ng tubig. Shout out. Baha na dito sa U A E. Lakas ng ulan. <laughs> Lakas ng ulan. Yung alaga ko, nangangabayo pa. Ano na kayong kinabayo nun? Ay. Paano ko pupunta, madam? Madam. Yes, madam. Madam, later, madam, show me the rain. Too much. Bad dead the, the area, madam. It's too much, uh, no light. Keep a little, madam. It's just sabi, madam, show me the rain. It's dangerous also. Gusto niyo kung pumunta doon eh, lakas ng ulan. Kasalanan ng anak ko, kabayo. Lakas-lakas ng ulan. Kasalanan niyo ang kabayo. Kabayo ka ngayon. Walang problema sa inyo, madisgrasya eh. Upo lang kayo dyan eh. Kami mga driver, napakalakas ng ulan. Sabihin niyo pang hindi malakas eh, lakas ng ulan. Baha na nga dito sa kwarto. Ano, paano nasasabing malakas dito, doon sa area na yun, hindi? Ano yun? Magic? Eh, ang dilim pa naman doon. Hmm. Kumikidlat pa. Ay, nako. Shout out na lang talaga. Woo! Hmm. Di. Nangabayo kasi yung alaga ko eh. Di. <laughs> Shout out. Binabantayan ko yung tubig, classmate, kasi papasok sa kwarto. Naku po. Di napagalitan ko yung amo ko.
Ang bait eh. Nangabayo, tag-ulan. Alam na umuulan sa U A E, nangangabayo pa doon. Hindi. Kala nyo Pinas lang ha. Dito. <laughs> Dito rin po. Kasalanan ng anak mo, mga bayo. Sige, mga bayo. Saan ka nakitang nangangabayo? No? Umuulan. Disyerto dito. Tapos uulan. Sige, mga bayo pa, more. Hindi ako aalis hanggat hindi huhupa ang ulan. Anong klaseng ba? <laughs> Oo, kasi ang paggawa nila ng bahay dito, classmate, yung pintuan paloob, tapos may harang dyan. Ngayon, pag uulan, pasok lahat. Kahit yung sa kanila dyan sa kabila, sa bahay ng amo ko, ganun. Bintana nga, may, yung bintana ko din, meron na rin <laughs> si Casper. Ayan si Casper, oh. Oh. Sabihin mag... <laughs> Ayan ang bintana ko, oh. May towel na. Ayan, oh. Basa na, oh. Kung hindi ko nilagyan yan, ayan, oh, tulo na, oh. Biyak na nga, eh, oh. Ay, nako. Napakalakas ng ulan, bahala sa buhay, mga bayo siya. Inuulan na po sa U A E. Nako. Ano ba itong gagawin natin <laughs> dito? Iaatras ko tong lamesa kasi ano na eh, nag-ano na sa pintuan. Si Casper. Naku po. Ayan na, nag-ano na yung tubig. <laughs> Uy, nako U A E. Ayan na po, yung tubig niya, gumapang na. Ayan na, oh. Ayan na yung tubig. Router ko. Basang-basa na din. So, kailangan kong iurong ang mga bagay-bagay. At bahala yung amo ko sumundo doon sa anak niyang nangabayo.
Saan ka nakita nangangabayo pa? Naulan na nga, nangabayo. Yung mga bayo sila doon. O, di ba? Naglilimas ng tubig, naulan. Oh, basa. Basa. Baha po sa U A E. Lakas ng ulan. Baha na po sa U A E. Kailangan na namin ng bangka dito. Oo, mahirap dito, classmate. Magaling kasing gumawa ng, ba ng kwarto namin. Yan na yung tubig, oh. Oh, kung... Tapos gusto pasundo yung anak niya ng bayo doon. Delikado ngayon ang kalsada, madulas. Buti kung malapit. Ang dilim pa naman doon sa lugar na yon. Ay, Diyos ko Lord, kumikidlat pa. Kailangan isipin mo rin yung... Siyempre, kailangan isipin din yung kaligtasan. Diyos Casper. Wala silang pakialam eh. Mga bayo muna yung anak niya doon. Baka nakitang naulan ni mga ngabayo. Ah. Kasi, <laughs> ay, Diyos ko. Basta, kung hindi ko to lilimasin, kung hindi ko inano tong tubig dito, pagbalik ko rito, baka lumutang na si Casper. Baka nakikita ko na lumulutang-lutang dito si Casper. Nalalaman pa si Amo. Biyak-biyak pa naman tong kwarto ko.
Tingnan niyo, tingnan niyo yung pintuan. Tingnan niyo yung pintuan na pag, paggawa. Tingnan niyo yung pintuan. Paano hindi papasok yung ano, yung pag naulan? Oh. Tingnan yung paggawa, oh. May harang pa doon. Papasok ang pintuan. So pag umulan, dito lahat ng tubig sa loob. Ay. Limas ng tubig ngayon. Makulog-kulog pa. Lakas-lakas ng kulog. Ay, nako. Dito ka lang, bebe, ha? Huwag ka na sumama. Dito lang ikaw. Ha? Stay lang ikaw dito sa kwarto. Huwag kang bababa. Yan, tumila na. May aalis na ako.
Ayan po, susundo na ako. Please like and subscribe. Ay, ang lakas ng ulan. Ingat-ingat tayo. Lahat ng mga driver dito sa Abu Dhabi, pag malakas ang ulan, kung hanggat maaari, magpatila muna kayo. Huwag muna kayong babiyahe. Kasi sobrang delikado. Ang lakas ng ulan. Pero ngayon, tumi okay na siya, tumila na siya. Ayun, susundo na ako sa alaga ko. Dahan-dahan na lang.